Punta ka ng palasyo dito. Maganda. Sir, bawal yan. Bawal pala to. Ganito pala. O di ganyan, sabi ko, laglag. After 1 year, pag uwi ko, sabi ko sa anak ko, anak, pakiwala ta siya. Nasa din ako sa Madrid. May napunta ng Madrid? Wala. Dubai. Saudi! May pupunta Saudi! Taas ang kamay! Saudi! Yan! Di pa ako nasa inyo! Napakalungkot po. Alam niyo po ba? Tandaan niyo po, napakalungkot sa dami ko po napuntahan talaga ng papunta. Tiyaga lang. Biro mo, ma'am, sa umaga, pasok na kagad ako dyan, 9 o'clock. Tapos uuwi ako sa gabi, mga 10:30, 9 o'clock. Matutulog ako. Wala akong katabi niyan, kundi Ma'am Rosario lang. Totoo po. Rosario po pangalan niya, Ma'am Rosario. Joke lang yun, ma'am. Ay, joke lang yun.
Upload ko mamaya, sir.
Hindi, joke lang yan. Alam niyo po ba kung bakit? Ma'am, ako pag-alis ko. Ito mga kosa. Pag-alis nyo para kampante yung mahal mo sa buhay. Pag-alis nyo, sabihin mo kagad siya, mahal, aalis ako 2 years so napakatagal nito. Pero huwag kang mag-alala. Isipin mo na lang lagi na ang pagmamahal ko, ang puso ko, ay maikukumpara mo yan sa isang relo. Tandaan mo, mahal, ang ikot ng relo ay laging pakanan, never kumaliwa.
Ah!
Meron pa, eto pa. Para maat siya, kumbaga siya, no, kampante siya, no. Mahal, pag alis ko, wag na wag mong isipin ang pagmamahal ko ay isang kape. Tandaan mo, may kaping 3 on 1. Ako, stick to 1.
Nice!
Ay, ang napakaswerte niya. Alam niyo kung bakit? Ha? By the way, 2 years kayo mawawala, tama ba? 2 years, napakatagal no. Di ba, Pards? Tagal nun, Pards. Pero maniwala ka sa akin, Pards. After 2 years, susunduin ka sa airport yan, di ba? Kung hindi isang jeep, dalawang jeep yan. Pagdating sa airport, lahat yan mag-aagawan, di ba may trolley room card? Andiyan yung kapitbahay mo, chismosa, mga kamag-anak mo, trolley, salbuhin ka kagad doon. Uy, ako na yan, ako na yan, uy!
Pagdating sa bahay, maniwala kayo sa akin. Magagawin din yan. Paupuin ka.
Next.
Ha? Paborito niyong pagkain. Nasa hapagkainan. Right? Coke na malaki. Sigurado may yelo yan.
Next.
Leche kan saging halo-halo, cake, ice cream. Kompleto yan. Habang kumakain ka, boss na boss, no? Ang layo-layo ng electric fan, di ba? Hahatakin yan. Ah! At sa'yo yan! Ah! Electric! Ah! Boss na boss! 1 week lang yun! After 1 week, labas mo pambansang ulam dyan. Ano yan? Kaya kinakailangan may ipon tayo. Tandaan nyo lagi, mas masarap yung pinag-aagawan kesa pinagpapasapasahan. Maniwala kayo sa akin. Ha? Huwag kayong maniwala sa destiny. Ang destiny nabili na ng Sky Cable.
Wala forever. Wala bang forever kaya ang destiny?
Lahat ba kayo gusto matupad ang inyong mga pangarap?
Yes.
Lahat ba kayo gusto? Alam niyo po ba, kagaya ng sinabi ko, mahirap sa abroad. Nung araw po, 80% to 70%, roughly 90% pa nga, broken family. Nung araw. Kasi nung araw po, magsusulat ka, ha? Halos ganito kakapal, ma'am. Isusulat mo lahat. Kumusta na dyan ang mahal ng sibuyas, ang mahal ng pagkain dito. Hindi na. Nung araw po, kung nabalitaan niyo to, nung araw may tinatawag na record tape o voice tape nung araw. Mami, kumusta ka nila, mami? Mami, para lang ako ito pala ating mga pangarap. Ha? Gagawin ko lahat ito, mami. Mami, homesick na ako, mami, homesick na ako. Mami, para naman mawala homesick ko, mami. Naalala mo ba pag lagi tayong maliligo sa bahay? Lahat yan sasabihin mo. Padre, hindi ako makapag-concentrate yung sapatos mo nakabunga. Pare, pakita mo. Pero ngayon, magpasalamat po tayo. Salamat po tayo. Alam niyo ba kung bakit? Iba na ang technology ngayon. Tama? Salamat tayo. Alam mo sa ngayon, ha? Ngayon, may laptop siya, may laptop ka, mami. Kita mo na lahat. Kita mo lahat yan. Kita mo lahat yan. Kita mo, di ba? May asawa na? O anong tawagan niyo ni mister? Wala. O di ang shoot niyo.
Ano tawagin niyo ni Mister? Oh, mahal! Hindi ka!
Wala siya tawagan.
Pati naman pag nasa abroad ka. Di ba nasa abroad ka? Dito siya, naka-laptop ka o naka-personal computer ka, di ba? Di ba? Mahal, kumusta ka na dyan? Makasagot ka, okay lang ako, mahal. Mahal, miss na kita. Ako rin naman, mahal eh. Inggitin kita. Mahal, homesick na ako, mahal. Ako rin, mahal. Mahal, mahal. Pwede bang makita, mahal? Pwede bang makita mga anak natin? Mahal!
Ay, linawin.
Mahal! Bakit nandiyan si Kumare, mahal? Napadaan na! At least advantage kayo, ha? Ito po nung araw po, 80% to 70% ay broken family. Magpasalamat po tayo sa technology ngayon. Nung araw po, tatawag ka, 2 minutes, 3 minutes, $20 yun. Totoo yun. Pero ngayon, kita mo, kitang-kita mo pa lahat, di ba? Ano suot mo ngayon? Ano suot mo ngayon? <laughs> Eh ngayon, ayos ha! Ma, bakit nandiyan si Kumare, mahal, napadaan? Advantage pa rin tayo, no? Okay, guys. Kagaya na sinabi ko, 80% to 70% po ay broken family. Tama? Tandaan niyo minsan po, talagang may challenge yan. Mamangaral lang ko sa mga kababaihan. Ha? Alam niyo naman, mga kababaihan, minsan. Alam mo, 2 years kayo mawawala. Tama po ba? 2 years. Tao lang tayo. Minsan, marupok. Kay galing lumimot. O tukso. Lapitan mo ako. Kayo mga kababaihan, sa parte ng katawan nyo, may pinaka-importanteng bagay na dapat nyong ingatan. Alam na alam nyo, ha? Kung ano yan. Alam ko rin yan. Pero, hindi ko naman pwedeng sabihin kung ano yan. Kaya tatawagin ko na lang ito. Aklat.
Ah,
Yang aklat na dala-dala niya. Pagdating nyo sa ibang bansa, huwag na huwag buksan at papirmahan.
na!
Mga lalaki, huwag pirma ng pirma.
Ay, sige ba matupad lahat ang mga pangarap natin? Sino matupad?
Opo.
Hawak kamay, hold your hand.
Hawak.
Isa lang ang sisigaw ko. Pag sumigaw ako, matutupad ang aming mga pangarap. Sigaw nyo na. Ha? Yes! Matutupad. Anyway, this is a free country. A democratic one. Pwede nyo rin isigaw. Hindi! Hindi! Hawak kamay! Hayaan niyo yung nag-CR dyan. Naghugas na! Ngayon pa lang, tupad na pangarap.
Iba yung hawak eh.
Iba pagkakahawak mo. Okay! Matutupad ang aming mga pangarap!
Yes!
Tama na hawak. Hindi, matutupad talaga yan. Matutupad na. Tandaan niyo po lagi, matutupad na. If you are looking for somebody or someone to change your life for a better, just look yourself at the mirror. Sino makikita mo? Sarili mo. Maliban naman, kung may dumaan sa likod, siya makakatulong sa'yo. Ngayon, alam kong paalis na kayo, kami po ay natutuwa. Pero after 2 years, alam mo rin yung taong may ipon na wala sa airport pa lang. Totoo yan. Kami po talaga natutuwa, paalis na kayo. Ulitin po natin to, no? Kaliwang kamay, pakipatong sa balikat ng inyong katabi. Pero ngayon, titigan mo siya, namnamin mo ang mukha. After 2 years, makita mo sa airport yan. Ay, yan! Walang ipon yan, oh! Kaliwang kamay, pakipatong sa balikat. Can I say 5, 6, 7, 8? Everybody. Sabay-sabay niyong tapikin ang katabi mo at sabihin mo, maligayang paglalakbay sa iyo. 5, 6, 7, 8.
Maligayang paglalakbay sa'yo.
Ang sarap naman. Kanang kamay, balikan mo siya. When I say 5, 6, 7, 8, sabay-sabay yung tapikin ang katabi mo at sabihin mo, maligayang paglalakbay din sa iyo. 5, 6, 7, 8.
Maligayang paglalakbay din sa'yo.
Okay, gaya ng sinabi ko, OFW ba kayo?
Up!
Opo!
OFW ba kayo?
Up!
Opo!
Dahil OFW kayo, hindi na kayo pahirapan pa sa requirements. Listen, makinig.
Listen.
Ang unang requirements ay isang picture o isang larawan. Pero kung wala kayong picture o larawan, pipicturean po kayo ng libre. Maliwanag.
Max.
Pangalawang requirement, Xerox copy or photocopy ng isang valid ID nyo. Pangatlong requirement sa importante sa lahat, original copy lang, 100 pesos. Xerox, Xerox din makukuha mo. By the way, nagpakilala na ba ako, Kosa?
Hindi pa.
Di ba ba?
Hindi pa.
Sige, magpapakilala ko. Oo nga, papakilala ko. Ang pangalan ko po ay di kagandahan. Pero ang pangalan nito, nagmahal po sa OFW ito.
Max.
Ha? Ang pangalan ko po talagang hindi niyo makakalimutan. Lalo-lalo na pagbalik mo rito, may ipon ka. Pero kung wala kang ipon, please lang, kalimutan mo na. Sabay-sabay natin bigkasin ang pangalan ko. Ang pangalan ko po ay Teteng. Anong pangalan ko? Teteng! Talo tayo sa taas, ha? Anong pangalan ko? Teteng! Eh, yung may lambing naman sa uli, ha? Teteng. Anong pangalan ko?
Teteng!
Para hindi natin makalimutan ang pangalan na yan, eh di sabay-sabay naman po natin alisin ang NG, ha? Sabay level natin. Guys! Kagaya niyo rin ako nalulungkot. But you have to pay yourself, compensate yourself, reward yourself, even congratulate yourself. Ako po, pag nakatagal na isang buwan, mga kosa, I congratulate myself. Galing mo, Teng, nakatagal. Oo, 2 taon tayo ito. Buy something for you. Reward yourself. Totoo yan. Alam mo kung bakit ang mentalidad ko lang, pinaghirapan ko to sa isang buwan. Gusto ko may makita man lang ako ng pinaghirapan ko. Hindi ko sinabing mahal.
Tama.
Ha? Hindi ko sinabing mahal. Ako, pagdating ko ng sweldo, ha? I buy something for me. I reward myself. Ha? Bibili lang ako ng t-shirt dyan. Ha? Murang t-shirt lang, mami. Ha? Sale pa yan. Pinababalot ko pa yan. May card pa yan. At higit sa lahat, pinalalagyan ko kung kanino yan. To Teteng! From Teteng! Ang sarap buksan, mami. Huwag niyo nang hintayin pa. Marami akong kakilala rito, ha? Ha? Pagdating dito, mami, alam niyo kung ano? Yung iba tinuturo na lang. Yung iba nga, inuuso na lang. Bakit? Na-stroke na. La, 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 la. Wala na. Ha? Guys, after 2 years,
Next! May props pa. May props pa.
Gaya ng sinabi ko, malalaman nyo, may taong may ipon, may taong may ipon pagdating sa airport. Gaya ng sinabi ko rin, tignan nyo yung mukha ng katabi mo. Baka yung katabi mo pagdating sa airport, ganito ang lakad. May ipon o wala?
Wala!
Malalaman mo rin yung taong may ipon pagdating sa airport. Kahit gabi, nakasalamin yan. Taas, pwede pa yan. Nakasombrero yan. Kahit mainit, nakasharpa pa yan. Oh, di ba? Dilime ba ang dating dilima?
Ronnie Dayan! <laughs>
Alam mo na kagad na ipon, bakit ka mo?
Ah! Woo! Dami!
Katakot-takot ang talagang. Pagdating pa lang sa airport, maglakad yan, ganyan. Mayabang! Kaya make sure may ipon tayo pagbalik dito. Huwag na huwag po natin hayaan sila na apihin ka pagbalik dito. Konti lang, di ko sinabing milyon. Kasi tatandaan nyo, uulitin ko po, mas masarap ang pinag-aagawan kesa pinagpapasapasa.
Na.
Huwag na huwag tumanggap ng padala. Tumanggap man kayo ng padala, buksan nyo. As I said, I was assigned in Hong Kong. May nakasabay po ako na isang, ito po ay yung isang OFW. Kasambahay po ito, may edad na eh. Pinadala siya, may nagpadala sa kanya ng bakya. Alam niyo po ba yung bakya? Di ba matapos yan, takong niya? Tinapyas yung takong, inukit, inukit, linagyan ng shabu. Huli siya. Na-assign din ako sa Madrid. Kosa, kaibigan niya pa to ha. Pinahiram siya ng tinatawag na hand carry. Yung hand carry niyon, medyo buo pa nung araw. Malalaki pa yan. Binuksan yan, nilagyan yung shabu yan, huli siya. Better check than say sorry after. Okay? Liwanag? Hindi naman masama ang tumanggap ng padala. Basta buksan niyo lang po. Ha? Pangatlo, lahat ng dokumento niyo ay kunan niyo. Yung mga importante. Okay? Last 3 weeks ako may nagpasalamat lang. Boss Teteng, maraming salamat sa inyo ni Boss June. Kasi, buti na lang nasabi niyo sa amin. Kasi nga, pagdating doon sa Doha, Qatar Immigration, na-check siya. Ang nakalagay doon, male, eh female siya. Because of the gallery and photos, pinakita niya lang, pinabalik lang siya. After 3 days, Ando na siya. Kung sakali naman po, ang cellphone nyo ay 3210 pa rin, magpa-xerox na kayo. I-share ko to ha, i-share ko sa inyo to ha. Abu Bakar, i-share ko to ha. Ang hand carry, nabubuksan yan. Ha? Ballpen lang katabi niya, ah, katapat lang. Ito ha, tignan mo, Abu Bakar. Bukas siya. Pwedeng may kunin sa'yo sa loob yan, Abu Bakar. Pwede ka rin laglagan ng bala dyan, Abu Bakar. Di ba? Di bale kung ang balang ilalaglag sa'yo dyan ay bala ng kanyon. Alam mo na
105.
nababalik sa dati yan. Ah, di ba? Kaya make sure po yung mga dala nyo, tignan nyo, lalo na sa mga bagong aalis. Ha? Maniwala po kayo, sa pag-abroad po, kinakailangan lang ng tiyaga. Huwag masyado makipagkaibigan, huwag rin malayo. Ha? Sa abroad po ganyan. Ha? Mamuhay ng simple. Ha? Kasi pag humingi ang mga mag-anak nyo o pamilya nyo rito, pag ang padala mo ay regularly is 10,000, humingi ng 15,000 yan, ibinigay mo, trust me, susunod, 20,000 na yan. Kaya kinakailangan po, meron tayong ipon. Konti. Maliwanag po ba?
Maliwanag.
Okay, good. Ngayon, anong pangalan ko?
Teteng!
Anong pangalan ko?
Teteng!
Sakit man ang kalooban ni Teteng na magkahiwa-hiwalay tayo. Pero ganun pa man, ang hangarin lang namin ay matupad lahat ang inyong mga pangarap. Kaya 3 words para sa inyo. Good luck, good health. Sana bagyuin kayo. Lindulin kayo lang. Swerte. Maraming salamat po. Hindi ako aalis dito hanggang hindi ko inulit to. Para sa mga kababaihan, ano ang dapat ingatan?
Ang lib aklat.
Ang lakas ng boses, babae lang yan. Parang may aklat ka. Sino ito tiga Cebu? Cebuano? Iloilo. Ay, swerte mo ha. Sabado nandyan ako ha. Kasama ko si Piolo. Oo, si Piolo yung naghatid ng form. Piolo! Ano mo? Tayo naman mga kalalakihan, tao lang tayo. Nalulungkot din. Pagdating sa ibang bansa, humanap din kayo ng babae na magmamahal din sa inyo. Kasi alam mo minsan ang mga kababaihan, pag nakuha na ang gusto sa atin, pag nakuha na, iiwan lang tayo. Kaya guys, mag-ingat kayo. Guys, maraming salamat. Thank you.
Thank you!